Uy! Miss, ano yan? Bakit may pera dyan? Hala. Oh my God, bayarang, bayarang babae? Totoo ba to? Oh, sino kasama mo dito? May pera. Bakit ka may pera dyan? Yan ba yung binayad sa'yo? Estudyante ka pa. Akin na yung pera mo. Hoy, sandali! Akin na! Saan ka pupunta? Hoy! Sandali lang! Hoy! Saan ka pupunta? Sige. Hala. Uy. Yung pera. Iniwan niya yung pera dito. Sayang to. Oh. Yung bag. Ah! Ano kaya yung laman ng bag? Mamaya na to. Importante. Yung babae. So, so ayun mga idol. Patuloy tayo sa paghanap sa ba ah, yung bata na yun. O, ewan ko kung bata pa yun o dalaga na. So ayan o, malakas yung hangin. So pasensya na po kayo mga idol ha, sa lahat ng mga viewers natin. So medyo naano din ako kasi ano ba, kawawa naman yung babae kung may kung may masama mangyari dito kasi napakadelikado. So ngayon balikan natin dito. Continue tayo sa lahat ng mga viewers nag-aabang sa ano natin. Focus muna tayo dito kasi may estudyante mga idol. Uso na talaga ngayon. Kahit saan ka, may patayan, kahit mga ano, estudyante ni. Nasa gubat. Anong ginagawa niya? Aswang ba yun? O parang may something? Kaya panoorin nyo to. Panoorin nyo to. Dito, balikan natin. Hanapin natin dito talaga. Alam ko nandito pa yun nagtatago. Ang lakas tumakbo. Nagtatago lang yun dito. Hindi pa yun naka, nakawala. Oh. Sabi ko na nga ba. Parang may kutob akong, parang may ano doon sa estudyante na yun. Oh, malakas na yung hangin mga idol. Oh. Baka maabutan tayo ng ulan dito. Paano na ito? Oh, ang lakas oh. Wow. Lakas ng hangin, grabe. Ano, patuloy. Patuloy pa tayo sa pag-vlog kasi lakas ng hangin eh. Oh. Delikado, maabutan tayo ng ulan. Saka parang may bagyo. Oh.
Oh, grabe. Ayan o, so ayan, naka-experience tayo ngayon ng malakas na hangin dito. Parang uulan yata siguro, ewan. Basta patuloy tayo sa ating pag-vlog. Wala na kung wala, basta makita natin yung babae mga idol para ano, kasi pasensya na po ha, hindi pa ako nakapunta sa barangay para magsumbong. Pero plano ko po. Pero sa ngayon mga idol, continue muna tayo sa paghanap at kapag hindi natin makita ngayong hapon na to, magsusumbong na tayo sa barangay para maaksyonan nga may estudyante dito. Baka may uso na kasi yung patayan, no? Look. Oh, grabing lakas talaga ng hangin ngayon. Ano, uuwi na ba tayo ngayon? O, wow. Ay, naku. Kado. Parang may bagyo dito. Oh. Yan talaga yung ano namin mga idol. Ulan, init. Bago tayo uwi, lilibutin muna natin yung area mga idol hanggang doon. Sa unahan. Baka may ano tayo makita. Baka makita natin. Kasi parang uulan na eh. Lakas na ng hangin dito. Lo. Oh. Oh. Lakas ng hangin dito. Parang may narinig akong something dito. Parang dito banda oh. Uy! Miss! Ano yan? Bakit may pera dyan? Hala. Oh my God. Bayarang. Bayarang babae? Totoo ba to? Oh. Sino kasama mo dito? May pera. Bakit ka may pera dyan? Yan ba yung binayad sa'yo? Estudyante ka pa. Akin na yung pera mo. Hoy! Sandali! Akin na! Saan ka pupunta? Hoy! Sandali lang! Hoy! Saan ka pupunta? Sige. Yung pera. Iniwan niya yung pera dito. Sayang to. Ay. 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 Yung bag. Ah, ano kaya yung laman ng bag? Mamaya na to. Importante. Yung babae. So sa akin yung bag niya mga idol. Sige, magtago ka. Magtago ka, miss. Bayaran ka pala eh.
May dala siyang pera mga idol, kabata-bata pa. Bayaran. Huwag ka na magtago. Mag... Hindi naman ako masamang tao. Pasensya na kung nagulat ka sa akin. Pero dapat, huwag mo tong gawin. No? Huwag mo tong gawin. Ayan mga idol, talagang ingatan natin ang ating mga anak. Gaya ng sinasabi ko po talaga sa inyo eh. So tabi-tabi po ha. Nasa akin yung bag niya. Pero napakaluma ng bag niya. So yun mga idol, gaya po ng sabi ko sa inyo, gabayan po natin ang ating mga anak. At nagkalat na po talaga ang mga ganyan, no, na estudyante na parang Magdalena na. Mga babaeng walang pahinga. Ay, may, hindi ko naman siya hinusgahan. Wala naman akong hinusgahan mga idol, pero may pera kasi. Baka binayaran siya ba? Sino kaya nagbayad sa kanya? Saan ka na? Lumabas ka para matulungan kita. Ayan yung bag niya mga idol, oh. Sirang-sira na yung bag niya sa katatakbo. Diyan mo na yan. Parang <coughs> inuubo ako sa kakatakbo. Bilis niya. Binalikan ko talaga yung pera. Sayang eh. Iniwan niya eh. Hindi na sa akin itong pera eh. Bayaran pala yung babae na yun. Hindi ko naman inaasahan, estudyante pa. Saan kaya yun nagtatago? Alam ko nandyan ka lang eh. Nagtatago ka dyan eh. Lumabas ka. Ano yung parang sumisigaw? So yun mga idol, hindi ko nakita ang babae. Pero naabutan natin na may pera. Na nasa akin yung pera ba? Nasa bag ko. one thousand pala yung halaga niya. Saan kaya yung lalaki? Ang masama dito, baka matagpo, maka, makasalubong natin yung lalaki, mapahamak pa ako. Ako, ako pa yung dahilan. Wala naman akong ginagawa kundi nag-video lang ako at naabutan ko at nakita ko dito na actual. Wala naman akong ginagawa eh. Tayo pa yung kasalanan ngayon dito eh. Na, mga viewers ha, relax lang kayo. Huwag niyo akong ibabash kasi gusto ko lang makatulong doon. Pero babae na mismo ang umiwas, estudyante pa. No? Saan kaya siya nagpunta? Saan kaya nagpunta yung babae? Sana makita natin at mahuli natin yun para mabarangay na natin, ma- ma-report natin yun sa barangay. Oh. Dami kasi mga damo eh. Hindi ko makita eh. Baka nandito. Try natin dito. Subukan, subukan natin dito mga idol.
Subukan natin dito. Try natin dito, baka nandito lang siya. Yeah. <clears throat> Saan na kaya nagpunta? Wala naman dito eh. Wala dito mga idol, di ko na nakita. Wala dito. Uh. Miss, lumabas ka miss, para matulungan kita. Mapunta tayo sa barangay. Para matrace natin yung magulang mo. Uh. Alam ko nandito ka lang eh. Lumabas ka. Lumabas ka. Sana kaya siya nagtago mga idol? Baka nandito, baka dumaan dito oh. May, may daanan dito oh. Parang dinadaanan na ng tao dito oh. Papunta dun sa baba. Hmm, baka nakatakas na eh. Ay nako. Baka may daanan dito. Uy! Sino yan? Uy! Hala! Sino yun? Sino ka? Hala, yung babae! Uy! May pamalo! Si Miss, sandali lang! Bakit ka nagalit? Uy! Hala! Hindi naman ako masamang tao. Oh! Hindi naman ako masamang tao. Naga, sandali lang, miss! <coughs> Oh! Hoy! Nagalit. May dalang pamalo. Sandali! Sandali lang.
Saan kaya siya? Miss, sandali lang, miss. Huwag ka magalit. Saan ka na? Hala, hala dito. Akala niya siguro mga idol masama akong tao. Kasi na, hina, hina, hinadlangan ko ang kanyang kaligayahan. Masama bang tumulong mga idol para maligtas siya? Hindi ko naman kasalanan yun. So patawarin niyo pa ako. Ah, nahihilo ko sa katakbo. So yun mga idol. Galit yung babae. Pinagpapalo niya ako. Nagtatago pala siya sa may saging, puno ng saging ba? Ah, nagalit sa akin ba? Baka dito tayo makita. Lapit na maggabi. Oh, hapon na. Uwi muna siguro tayo. Uwi muna ako mga idol. Babalik tayo dito. Baka makasalubong natin yung babae ba? Baka may kasama siyang lalaki, yung jowa niya. Baka patay. Baka may baril o itak. Delikado tayo dito. Oh, delikado. Oh. Eh, alis muna tayo dito para depensa. Eh, alis. Aray ko. So yun mga idol ha. Magtago muna tayo dito sa saglit. Hinihingil ako. Baka dumaan dito yung babae. Mahulog natin. Dali, dali natin sa barangay. Pero nag, nagalit siya kasi nahadlangan ko siya ba? No? Naaktuhan ko, nakita ko talaga. Pero yung lalaki mga idol, hindi ko nakita. Ang bilis, baka nagtago ba, baka may pinuntahan. Baka nag-ana-ana sila ba, tapos natapos na ba, ba, bago ko nakita. Yun pala yung ginagawa ng mga estudyante. Sana hindi yan matulad yung mga anak ninyo, lahat ng mga viewers natin. Hindi ko naman to, uh, ano ha, sana po ingatan po natin ang ating mga anak. Payo lang po bilang isang vlogger na nakita natin dito. At sana makita natin yung babae at patulungan natin. At at maano natin sa barangay, ma-report dito sa area na to. So yun lang po.
Uh, aalis muna ako pagsamantala at babalik tayo dito. Siguro uh, magdala ako ng mga kasama, no? Magdala ako ng mga kasama mga idol para mahuli natin yung babae at yung baka may kalibin ba siya, juwa ba? Mag, mag, magtawag ako ng kasama para maano, mahuli natin yung babae, no? At para matulungan din natin. So yun lang. Aalis muna ako. Mag tawagin ko muna yung mga kasama ko. Baka babalik kami dito bukas.